Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ulit si Mike ng EasyEbike para sa isang panibagong video patungkol dito sa ating gulong. Makailang araw ko na rin napansin na ang bilis ma-flat nitong aking gulong kaya minabuti kong i-check sa araw na ito. Ito nga at kumuha ako ng tubig na may sabon para masubukan, may check kung may merong mga sumisingaw or may butas itong ating gulong. So inunlock ko muna yung ating WSP para wag mag-lock itong gulong pag ating ginagalaw. At so far, meron po tayong nakikita dyang alambre, maliit na alambre. So tingnan natin kung yan yung dahilan or yung sanhi kung bakit nagfa-flat ang ating gulong. So maliit na alambre po lamang siya at nang nilagyan po natin ng tubig, wala naman pong sumisingaw. So malamang hindi po iyon. Pero ito, at meron po tayo nakikitang bumubula, malakas na pagbula ng sabon dito sa part ng ating gulong. Pero tiningnan muna natin sa ibang part pa kung meron pang ibang mga butas dito sa ating gulong. Yan, gumagamit po tayo ng spray bottle. Meron po siyang tubig na may sabon. Tinitingnan natin kung meron pang ibang salarin dito sa pagka-flat ng ating gulong. Ngayon, 1 year na po itong ating gulong. I mean, 1 year na po itong ating unit at first time ko pong ma-flat. Kaya subukan natin. At meron po akong nabiling product at hindi ko rin nagagamit. At ngayon, malamang magagamit ko na po siya. So far, sa pag-check natin ng ating gulong, at ito lang po yung nag-iisang bumubula na portion. So ito nga, tinanggal natin. At ayan, makikita natin na may kahabaan <laughs> talaga itong pako na bumutas dito sa ating gulong. At naririnig nyo naman kung gaano kalakas yung pagsingaw ng hangin. Ayan o, kung mag-spray pa tayo ng tubig, ang lakas talaga ng buga. So malamang yan po talaga yung dahilan kung bakit ang bilis po ma-flat itong ating gulong. Kaya sa araw na ito, subukan po natin gamitin itong ating Koby Tire Sealer and Inflator. So ito po siya po ay isang sealant at at the same time siya po ay inflator din. So kung sakasakali mang na flat po yung gulong nyo, ito ay magbibigay na rin ng hangin habang sinisil niya po ang butas sa inyong gulong. So yan yung po yung maganda.
At yung instruction lamang na nakalagay dito ay i-shake nyo lang po ng mabuti. Tapos syempre ikabit nyo na po siya sa pito ng inyong gulong. Tapos paandarin at saka gamitin. Wala na pong ibang instruction na nakalagay dyan. Kaya hindi po natin talaga alam kung paano talaga siya gamitin, kung saan nakaposisyon yung butas sa gulong at kung gaano katagal yung bago mo siya gamitin. So iyan po ay susubukan natin ngayon kung paano niya tayo matutulungan ma-resolve ang issue na to. So eto, para maipakita lang na talagang meron tayong merong butas dyan. Ayan. Nakita nyo, bumubula talaga. Ang lakas ng bula. So yung kagandahan po dito sa Koby Tire Sealer kasi yung tube niya, yung dulo ng tube niya, meron pong thread, no? Yung thread na yan, ikakabit mo yan sa inyong pito at kagandahan niyan is dahil sa may thread nga siya, pwede mong higpitan. At naiikot rin po yung tube na yan para mas madali po ang paglagay or pagposisyon sa kanya kung kayo po ay maglalagay na po ng sealant o magpahangin ng inyong gulong. O, ayan, subukan natin. Ayan, so far medyo lumabas na po yung most ng hangin ng ating gulong. Eto, susubukan natin ngayon ang ating Koby Tire Sealer and Inflator. So yung, ayan, nakikita nyo naman sa video, yung part na may butas ay nandito lang sa bandang taas, no? Subukan natin ngayon kung anong mangyayari. So ayan, naikabit na natin yung ating Koby at paandarin na natin ngayon. So ayan, nakikita nyo po na may pumapasok na po na yung parang kulay white na siguro ito na yung sealant ng Koby. At the same time, nararamdaman mo talaga na may pumapasok na hangin sa iyong gulong at tumitigas siya. Ngayon, nakikita nyo na yung gulong, inikot ko siya pababa para kasi napansin ko na yung hangin is lumalabas lamang sa butas. At hindi naman nasisil yung yung pinakabutas niya. So yung ginawa ko, inikot ko pababa na yung butas ay mapunta sa ibaba na part para yung chemical is titigil doon or yung pinaka-sealant niya is tumigil doon. Yun nga lamang, hindi po nakikita dyan sa video nung nilagay ko sa baba na part yung butas is dahil nga sa laki din ng butas, yung sealant is lumalabas lamang. Yung sealant at saka hangin ay lumalabas lamang. Kaya minabuti ko na iakyat muna saglit. Medyo itaas ko muna yung part na may butas para sabi ko na medyo mag-seal muna siya, matuyo muna yung sealant na nandoon sa kanya. Saka ko siya ibalik sa baba. So, ayan po, nakikita nyo, wala na pong kulay white na lumalabas dyan sa ating Koby at puro hangin na lamang. Yun nga lang, sabi ko hanggang sa nandito siya sa taas na part yung ating butas, parang yung hangin is lumalabas lang din lamang. Kaya minabuti ko rin na ibalik na naman ulit yan maya-maya sa baba na part yung ating yung butas. Ayan, mukhang ubos na yung laman ng ating Koby. At ayan. So inikot natin, sinubukan natin iikot yung gulong para kumalat yung sealant. So ayan, nakikita nyo. Yan, sumisingaw pa rin. Oh. Ang lakas na singaw. Kaya yun sabi ko, inakyat ko yung butas kasi nga yung chemical is or yung sealant is lumalabas lamang po sa butas. So, ginawa ko dyan is inaakyat ko lang, tapos baba, akyat, baba, at ayan, maririnig nyo naman, biglang tumahimik. So, ayan. Kita nyo ngayon sa video kung gaano karaming sealant ang lumabas dyan sa butas. Pero, ayan, sa ngayon, biglang tumigil lang yung pagsingaw. So, I would say na effective naman at na-seal niya agad yung butas. Pero mas maganda po dito, siguro hindi naman kasi nakalagay dito sa instruction na ipirmi mo muna dyan sa baba. Siguro kahit mga 5-10 minutes siguro, ipirmi mo muna para yung sealant talagang kumapit or matuyo doon sa loob.
No, so tinatry kong paikot-ikutin para kumalat lamang po yung sealant. Sana po si Koby ay nagbigay talaga ng instruction kung paano gamitin yung product na to kasi so far, based dyan sa ginagawa ko, effective po siya. Kulang lang po talaga sa instruction kung paano talaga siya gagamitin. Medyo common sense na lang din yung gagamitin mo dito <laughs> para magamit mo yung produkto ng epektibo. No? Kaya dyan, kinakalat lang po natin yung sealant, niiikot-ikot. At mamaya-maya, susubukan po natin agad yan kung sumisingaw pa o hindi. So yung nakalagay naman dito sa Koby na instruction, pagkatapos mo mailagay, gamitin mo na agad. Pero sa tingin ko po, not necessarily na kailangan mo siyang gamitin agad. Siguro ang idea lang dyan is paikutin yung gulong para kumalat yung sealant at masil yung buong area or buong part ng gulong. So, ito pong ating video ay wala pong cut para makita nyo talaga kung effective ba o hindi at kung gaano po siya kabilis na mag-seal ng gulong, ng mga butas sa ating mga gulong. Ayan, ini-spray ko po ng tubig, ng sabon. So far, wala nang lumalabas na singaw na sinlakas nung kanina, nung pagtanggal natin ng pako. Diyan, masasabi ko na so far effective po itong Koby. Meron po kayong nakikitang bula na pakonti-konting bula, siguro nga ay hindi pa siya nag-settle down talaga yung sealant, hindi pa kumakapit talaga masyado. Kaya siguro kailangan mo pa siyang i-perme dyan sa baba na part para talaga yung matuyo talaga yung sealant. Kaya siguro I would say so far dito sa nakikita natin, kung kayo ay may mga long rides or parating malayo yung inyong pagbiyahe at walang masyadong vulcanizing man o gasolinahan na madadaanan, mas maganda po meron kayong ganito, yung Koby Tire Sealer and Inflator.
Hindi po kasi ako gumagamit nung usual na tire sealant na nakikita kasi may mga nabasa akong or may mga nakita akong post na hindi po siya maganda at nakakasira po siya ng mags. Kaya minabuti ko na ito yung gamitin ko, yung tire sealer or yung Koby Tire Sealer and Inflator. At so far, effective naman po siya. So yung ginawa ko dito, kasi nga sabi naman ng instruction is gamitin agad. Pagkatapos ng test na to, ginamit ko rin naman po siya. Para lang siguro yung idea is kumalat yung sealant sa loob. Ayan, ini-spray ko siya ulit ng tubig, ng sabon. Tingnan natin kung mayroon pa ring sumisingaw. At so far, wala na masyado. At kung meron man, konting-konti lang talaga na halos wala na din. Pero tingnan natin, ayan, close up natin, zoom in natin kung meron pa nga ba o wala na. Ayan, yung ating gulong, yung quick tires. At makailang buwan na rin gamit to, pero so far parang wala pang masyadong bawas. Ayan, kitang-kita po yung butas at may maliit na butas pa siyang natitira. Pero bandang labas na lang yan siguro ng gulong at wala na po sa loob. Ayan. Yan, in-spray po natin ng sabon. At so far, wala na pong lumalabas na hangin. Which is maganda. So, mga ilang minutes na rin po itong ating video. 14 minutes yung ating video. Pero ayan, ayos na agad. Kung may, ayan, merong lumalabas na konting-konting bula. Kaya sinubukan kong patuyuin pa muna siya at gamitin. So, ayan po, pinatuyo po natin muna yung ng konti pa yung ating gulong. At ito ay, yung sumunod na video na to, ay kinaumagahan na. After ko mapatuyo yung gulong kahapon at sinubukan gamitin, so far okay naman siya, hindi naman siya nag-flat. Pero ito kinaumagahan, para sa sabi ko, siguradong tuyo na itong ating sealant. Ayan, so far wala na po talaga siyang bula. Kaya I would say na okay po itong Koby Tire Sealer at Inflator. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. Ako po ulit si Mike ng EasyEbike. At please don't forget to like and subscribe to my channel for more WSP videos. Thank you.